Sumalang na sa komite sa Kamara ang deliberasyon ng dagdag pondo sa bawat kagawaran ngayong araw para maaprubahan at mailipat na sa plenaryo. Ito'y matapos ang nangyaring pagdinig ng Budget Amendments Review Subcommittee kahapon. Live mula sa Batasang Pambansa, si Kate Renya, una sa balita. Kate?
Greg, kasalukuyan isinasagawa ng Committee on Appropriations ang pagdinig sa pag-aproba ng General Appropriations Bill ng pambansang budget para sa taong 2026. Matapos isagawa kahapon ang deliberasyon ng Budget Amendments Review Subcommittee o BARC sa dagdag pondo para sa mga kagawaran mula sa binawas na higit 255 billion pesos na pondo ng DPWH, sumalang naman ngayon ang BARC proposal sa executive meeting ng Committee on Appropriations para talakayin ang pag-aproba sa House Bill 4058 o ang General Appropriations Bill. Binigyang diin ni Representative Marcelino Libanan, isa sa nag-propose ng dagdag pondo sa AICS program ng DSWD, ang kahalagahan ng AICS dahil ito anya ang takbuhan ng mga pamilyang Pilipino na nasa krisis. Dagdag din niya, sa kabuuang 2026 national budget, 0.88% lamang ang makukuha nitong programa. Anya, maliit lamang ito para sa ating mga kababayan dahil ang orihinal na nilatag ng DSWD ay nasa higit kumulang 40 billion pesos. Pero ang maibibigay lamang mula sa NEP ay higit 32 billion pesos. Pagdating naman sa edukasyon, tinalakay ang pagbibigay ng 22.5 billion pesos sa pagpapagawa ng mga classrooms, konstruksyon ng mga eskwelahan at paglalagay ng mga upuan at lamesa sa silid aralan. Nilinaw naman sa pagdinig sa katanungan kung sino ang mangangasiwa sa konstruksyon, nagpropose ang DepEd na makikipag-ugnayan sila sa DPWH at Public-Private Partnerships o PPPs para ma-implement ito. Greg, nagpapatuloy pa rin ang deliberasyon ng Committee on Appropriations sa budget proposal ng BARC. Ipinabot naman ni Chairperson Suansing na hindi pa pinal ang deliberasyon dahil sakaling may mga dagdag na suhestyon o pagbabago sa inilatag na dagdag pondo, maaari itong banggitin kapag ipresenta na sa plenaryo. At yan muna ang update, balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Kate Renya.